Tinawan linaw kan Libmanan Municipal Police Station an nagraralakop na post sa social media na may nangyaring kidnapping incident sa Barangay Tarum, Libmanan, Camarines Sur. An takot asin kahandalan kan residente sa banwaan nag-ugat suboot sa post kan sarong netizen dapit sa nangyaring pangidnap suboot sa duwang magtugang na menor de edad sa nasabing barangay. Ngani maberipikar an post, binisita kan PNP an magtugang. Base man suboot sa istorya kan duwang menor de edad, pasado alas 4 nin hapon kan Setyembre 10, antes pa man makaabot sa lugar kun sain sinda ma-Bible study, may van na puminundo sa tangod ninda dangan nagpurbar na butongon sinda palaog sa van. Alagad dai man suboot nagtrayumfo an plano kan mga kagibo matapos na makadulag an magtugang. Para sa PNP, dai man ninda pigbabalewala an mga siring na insidente. Alagad dai pa pwedeng direktang sabihon na kidnapping na an nangyari, asin ipalakop na sa social media.
Hindi po namin masabi na kidnapping yun. Bakit po? Kasi kung talagang yun po ang objective nung nasabi ng bata na yung dalawang sakay nung white van na yon, na pinakita nga po namin, yung description is FB. Kung alam niyo po yung FB na Mitsubishi, yun po yun, FB, yung kulay white. So, dapat po hindi nakatakas yung dalawang bata. Although we do not discredit the account of the alleged victim, of the alleged victim natin dun sa Barangay Tarum. But kung titignan po natin, at that young age, 10 years old, babae na maliit, tapos yung 5 years old, papapatakasin pa kaya nila yon na ganun kaliit yung mga bata? And then, pag sinabing kinagat, kahit po sabing kinagat, kung yun ang objective nila para makuha yung bata, kayang-kaya po nila yon, di po ba? So, yun po ang gusto ko lang pong linawin. Ang problema lang po kasi, wala pong nakakita dun sa pangyayari. Wala tayong witnesses. Kasi kung talaga, sabi ko nga po kanina, sabi pa nung batang babae, tumakas sila papunta dun sa babae, then nagsalubong pa sila, bumalik pa sila dun. Nagkasalubong pa sila. Kung baga sa ano po, reality-based tayo, walang pagkakataon sana na makatakas yung dalawa.
Katakod kaini, kinaulay naman daa kan hepatura magin an netizen na dai na mag-otro pa sa pag-post nin mga impormasyon na mayong basehan asin pwedeng magtao nin kaaditan sa publiko.
Nakausap yun, ma'am, ng aming COP at sinabihan nga na wag basta-basta magbibigay, magpapalabas ng ganong mga content kasi magkakaroon talaga yun ng panic sa mga mamamayan. Tinuruan lang na, pinagsabihan na lang namin na next time, pag may gano'n na ano, mas minarapat na lumapit na lang sa PNP para ang PNP na mismo ang gumawa ng magpalabas ng official statement para at least yung ipapalabas na balita o impormasyon sa mga mamamayan ay mayroong credibility.
Sa ibong kaini, padagos man giraray daa an pig-iimbestigaran kan PNP an nangyari sa magtugang. Importante man suboot na maging rigmat an publiko, lalo na an mga magurang. In kaso man may mariparong kaduda-dudang hiro, mas maray daang ipaabot tolos ini sa kapulisan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.